So what's up mga pre? <laughs> Sheesh! <laughs> Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Oh, yikes. So for today's video mga pre, sheesh! <laughs> Pag-uusapan natin yung 1 year experience ko and honest review. 1 year experience natin kay Rusi Pulse 150. So kamusta na nga ba siya? Ano na nga ba yung mga major problems and issue ko dito? So pag-uusapan natin dito. Susubukan kong i-share lahat. Pero pwede naman kayo mag-scroll down dyan mga pre. Nandyan lahat ng mga experiences ko sa Rusi Pulse ko. Scroll down dyan, makikita nyo lahat, as in lahat naka-documented dyan. And makikita nyo dyan isa-isa. So syempre bago ang lahat mga pre, intro muna tayo. So let's go! <laughs> For today's video kasi mga pre, sakto, nakaschedule si Star ngayon para magpa-maintenance. So change oil, tune up, and ewan ko mag-change gear oil pa ako kasi kakapalit ko lang eh. Pero let's see. <laughs> Tignan lang natin. Yung Rusi Pulse ko, 1 year ownership, 17K odo, 17,500 in total or in exact. Ayan, 17,556. It's time to tune up na. Kagaya nga ng mga sabi ko sa previous vlog ko, unang tune up namin sa kanya is almost 6,000 odo. Doon kami unang nag tune up dito. Pero technically, kung may magtatanong na naman dyan, tuwing kailan ba talaga? Okay. As per mechanic, sa aking mechanic and as per the manual talaga, every 3,000 odo yan, it should be tune up. Ano nga bang ginagawa sa tune up? Quick idea lang. Tune up is another term pag-adjust ng valve clearance. Okay, yung gumaganon-ganon doon. So pag medyo malayo na kasi yon, medyo may magbabago sa performance ng motor nyo. Nandyan yung delay and may maririnig kayong ingay. Okay?
Ganun.
Okay.
At naramdam ko na rin sa kanya at medyo hirap na siya umabot ng, hindi naman siya hirap, ang bagal niya umabot ulit ng 100. <laughs> Ang tagal. So, meaning to say, it's time to do the tune-up. Ngayon mga pre, actually on the way ako sa bahay nila kuya. And hindi ako doon magpapa-tune up kasi si kuya nasa tungko. Kukunin ko lang yung blue core doon, yung gear oil, then sibat na ako doon. Kasi wala siyang dala doon. And since Suzuki nga yun, iba yung inaano nila doon na oil, di ba? Yung motor ko Rusi, yung oil ko Yamaha Lube. Tapos sa Suzuki ako magpapagawa. <laughs> Eh!
Nice.
<laughs> Ang lupit. <laughs> Kita kits. Kukunin ko muna yung oil and then balik tayo sa kwentuhan natin. So, what's up mga pre? At tayo na. Nakuha na natin yung <clears throat> Yamaha, yung blue ko. <clears throat> Ba yan? Eh? <laughs> So, nakuha na natin yung blue core natin doon kay La Kuya. Eto na siya. Pati gear oil. And on the way na rin ako kay La Kuya. So, para magawa na rin din tong maintenance na rin si Star. So, ayun nga ang pag-uusapan natin. Kamusta ba siya 1 year? Ano ba yung pinaka common problem ko rito? Pinaka talagang kinaiinisan ko or yung ganon. Kung meron man, iisa-isahin natin yan. So una sa lahat mga pre, being honest, honest lang talaga sa honest. Yung talagang kinaiinisan ko dito, talagang inis na inis ako. It's not about the engine. No, so far so good engine ko. Wala akong problema. Anything so far so good. Ang kinaiinisan ko at hindi ko masolusyonan ng masolusyonan as of now, alam niyo kung ano? Yung headlight, pusang gala, pikon na pikon na ako sa headlight. Yung headlight ng Pulse ni Star. Yun lang talaga yung hindi ko alam kung paano siya susolusyonan para hindi mag-moist. Pusa, doon ako nababad trip. <laughs> Lalo't pag umuulan mga pre. Pag umuulan, sobrang halos yung headlight niya talagang nagmo-moist na as in. Sobrang kapal. Pero pag ganito naman araw, meron pa rin, pero mangilan-ngilan sa gilid-gilid niya, sa bandang side niya. So, yun yung kinaiinisan ko rito. Mababad trip ako. To answer the question nung ibang mga Rusi Pulse owner, pre, na-experience mo na ba yung namamatay-matay? Oo mga pre, na-experience ko siya before, around 7,000 odo, ganun, mga fresh pa siya. Ang ginawa ko lang talaga that time mga pre, nung na-experience ko yung pamatay-matay na yan, nagpa-throttle body cleaning ako kay kuya. And pagkatapos ko magpaganon, so hindi na siya talaga as in namamatay-matay. Yun lang talaga yung ginawa ko. And then chinek ni kuya yung spark plug and then yung cap. Lahat ng mga connection sa, syempre sa kuryente. Kasi yun lang naman yung reason kung bakit namamatay yung motor. It's either walang supply ng kuryente or gasolina. Dalawa yon.
Kaya chinek niya, so far goods naman daw lahat. So yun, nag-throttle body cleaning kami. And then nawala na talaga. As in. Sa mga parts niya, being honest lang din, medyo may kahirapan talaga ang parts niya. Lalo na sa belt. Nahihirapan ako sa belt. Hindi kayo yung katulad nung kagaya ko na, alam mo yun, may pasensya at mahaba yung pasensya at pang-unawa. <laughs> Since kinuha ko tong motor na to, expected na, syempre, is bago sa market, wala pa talagang ganong pyesa. Technically, talagang mahirapan tayo maghanap ng parts. Pero, sheesh. <laughs> Ayan o, nag-e-enjoy nga ako sa kanya so far eh, talagang as in. <laughs> Sobrang smooth eh, hindi talaga ako napapahiya dito eh. And ayun nga, so yun, balik tayo sa belt. So doon ako talaga nahirapan as in. Okay, pero now hindi na kasi may mga link na akong nag-gathered. May mga link <laughs> na akong pwedeng pagbilhan ko ng belt, ng Pulse. And then, lahat ng mga parts niya pinagsama-sama ko na sa TikTok shop ko. Okay, visit nyo yung TikTok shop ko, nandun na lahat ng kailangan nyo. Battery, yung iba pang mga parts niya na compatible. Etong mga to, side mirror ko, bago na aking yung lever guard, so hindi na yung malaki. So yung malaki kasi, <laughs> natanggal yung tornilyo dito sa may tornilyo kasi yon. So parang natanggal na, kaya umaalog-alog-alog at ang ingay na. So medyo naiirita ako. Kaya pinalitan ko na siya ng ganyan. Ayan. So medyo minimalist and stylish pa rin. And take note mga pre, plastic lang to pero matigas. So available din yan sa TikTok shop ko. Visit nyo na lang din. Itong big cap natin yan. Available din sa TikTok ko yan. Alright. Plug and play sa Rusi Pulse natin. Okay. No need to convert anything sa socket. Susuksok nyo na lang dyan mga pre, yung suksukan dyan. Plug and play na yan. Goods na yan. And check nyo rin yung video ko about dyan. Andito. Ilalagay ko dyan. So visit nyo din yan. Ayan. And then yung iba din, mga yung bola, sa TikTok shop ko din dyan available. Pinagsama-sama ko na para pag if ever na may <coughs> para if ever na may, alam mo yun, may magsha-shop. So andun na lahat. Rear shock natin na pang Honda Click na ito yung tulad sa akin, color white. Tatlong color yan, black, red, and white. Available na rin sa TikTok shop natin mga pre. Check nyo na lang din. <laughs> And yun, kung tatanungin nyo naman ako sa gas consumption nito mga pre. So mula sa bahay hanggang may gawain trabaho, 23 kilometers yun papunta and pabalik. So every day, nasa 46 kilometers yung tinatakbo natin.
Eh, nagpapagas ako full tank. Ang madalas kong napapakarga lang is around 3 liters. And then good for 3 ano na yan, good for 3 days na nabalikan. So add nyo na lang kung ilang kilometer yun sa 3 days. Kasi naglalaro yung full tank ko minsan 170, 200, depende sa gas station. Tas yung gas nasa almost 3 liters, 3 liters sobra, ganyan. So far para sa akin matipid siya. Kasi yung 23 na yun, yung 23 kilometers na yun na papunta. Ito, actually, yung takbo ko ngayon, chill nga lang to eh. Pero pag papasok ako sa trabaho, waswas eh. <laughs> Waswas eh. 80, 90, 100, ganyan, naglalaro, 80, 90, 100. Ganun, hey. So, waswas tayo papasok. Kaya para sa akin, yung consumption niya, goods na goods na. And ang ayoko nga lang din dito, another thing na ayoko din sa kanya, based sa experience ko sa buong isang taon, ang liit ng gas tank. Lagi ako nagpapakarga pag babiyahe ng malayo, tulad nung magpapampanga nga ako. Hindi ko pa nga sure kung talagang 5 liters or kulang-kulang 5 liters eh. Hindi ko lang masyadong ano eh. Pero parang kulang-kulang 5 liters, mga ganon. Yun lang yung downside na ito ng Rusi Pulse. Yung gas tank niya and then yung headlight. Para sa akin. Tapos eto pa, yung madalas kong makita ngayon sa page, yung drive pace, nabubungi. Kasi sa 17K odo ko, hindi pa naman nabungi yung sa akin. Medyo nangangalawang, oo, dahil nga, syempre, pagka umuulan, medyo nalulusong sa tubig-tubig. Normal eh, parte na ng ano yun eh. So yun din yung pinangangambahan ko. May nag-post mga pre, na yung drive paste pang Honda Beat, sabi, yun daw yung kaparehas. Pero may bumili, si Pulse owner din, bumili ng drive paste na yun na pang Honda Beat, hindi daw kasukat, malayo daw. So marami din na magsasabi na it's either pang SIP, mga GY6 sa SIP ba yun? Basta yun, yung SIP na motor, kung alam niyo yun. So ang ending na ito, parang nangyari sa akin yung sa brake shoe na pang SkyDrive daw yung kasukat, pero hindi naman talaga. So hanggat di talaga nalalaman o hindi ko nasusubukan, hindi ko mapoprove na yun talaga yun. Ang pinakasikreto talaga para maging well-performed ang motor nyo, syempre, well-maintained, well-performance, mabuting ano din, performance, diba? Yun lang yun eh. Balikan lang yun eh. Ganda yung pag-maintain mo sa kanya. So, syempre, in short, maganda rin yung pagpa-perform niya. Kasi, na-maintain ng maayos. Sana na-gets niyo yung punto ko. Sige lang.
A few moments later.
Sige daw. Sige daw. Ako sa kanya. Tinune up ko. Tapos, sabi niya, di ako maniniwala ikaw nag-tune up na ito. Ang laki ng clearance. Wow! Suwabe, suwabe lang. Oh, sana oil.
Eh.
Konting oil. Wow, ang luwag na.
<laughs> Di ba? Sabi ko sa'yo. <laughs> Ramdam ko na rin eh. Ang tagal na kumuha ng ano eh. Ng 100 eh.
Wow!
Uy.
Suwabe.
Suwabe.
Wow! Ganun sana.
Uy.
Okay, sa cross check. Wow! Suwabe talaga. Sana oil. Okay na.
Eh, naka-torque wrench na. <laughs>
Baka mamaya eh, ipantay higpit natin.
Hey.
Okay.
Okay. So, change oil naman mga pre. Yan. So, berde pa ang ating blue core. <laughs> Kapapalit ko lang yan, eh. Fresh na fresh pa eh. <laughs>
A few moments later.
So, ayun nga mga pre. So, natapos na maintenance ang ating Rusi Pulse or si Star. Okay. Goods na. <laughs> At another satisfied customer na naman. <laughs> So, yun lang mga pre. So, kung may tanong pa kayo na ibang questions about sa Rusi Pulse natin, try nyo mag-comment down below and sasagutin ko hanggat kaya ko. Basta alaga lang talaga sa, alam mo yun, pag-maintain lang talaga ng motor. Kasi yan yung hanap buhay nyo eh. So, dapat i-maintain nyo talaga yan. Huwag kayong mag-settle dun sa, okay pa yan. Ay, nako mga pre. Baka dumating yung araw na <laughs> sabihin nyo na lang, ayoko na niyan. <laughs> Okay, pag-maintain talaga ng motor is yung pinakasusi. Kasi kung tutuusin mga pre, pangalawang motor ko na to ng Rusi. Kung makikita nyo sa mga previous vlog ko noon sa Sigma ko, wala akong problema. And nakita nyo pa nga na naka super stock setup ako dun. <laughs> So dito, Oh, stock-stock lang kasi nga pang daily use natin, ayoko nang masyadong maraming complication. Siyempre pag nag-upgrade ka, maraming conversion, maraming adjustment na mangyayari na naman. So stock lang tayo dito. Bola-bola lang, palit-palit lang ng bola. Kung trip nyo Rusi Pulse for beginner, I can suggest na yes, as of now. Since <coughs> marami na akong nagawang videos about sa Rusi Pulse natin. So if ever man na ma-experience nyo yung mga kakaiba na baka na-experience ko na din, pwede nyo i-search dito sa YouTube channel ko. Pwede nyo i-check din, di ba? So, ang dami dyan. Check nyo na lang, scroll down na lang kayo dyan. Baka yung mga na-experience nyo, na-experience ko na rin. At nagawan ko na ng solusyon. So, check nyo na lang din mga pre. <laughs> Paalala ko lang palagi, kung gusto mo ng swabeng motor, dapat swabe ka rin mag-maintenance. So, yun lang mga pre. At sana wag na wag nyong kalilimutan mag-like, subscribe, hit nyo na rin yung notification bell dyan sa baba para updated pa kayo sa mga susunod pa natin mga video mga pre, ha? So, yun lang mga pre. And see you on my next vlog. Sheesh! <laughs>